Tay, unsa man ay imong dala para baligya?
Hindi kami kaaway, tay. Hello guys, uh, kumusta kayong lahat? Nag-travel po kami ngayon. Mayroon kaming nadaanan na nagpasa ng kahoy.
Unahan.
Antayin natin sa unahan para makaparking tayo ng maayos, hindi tayo masagi. Yan si tatay, medyo matanda na.
Tay, unsa man ay imong dala para baligya?
Dili amo sugnod.
Oh, asa man kadapit nanguhag kahoy?
Ah, dito na ni sa Milay.
Ibutang sa.
Wala pa ko makakuha.
Ibutang sa.
Ha?
I, pwede ibutang sa.
Ano?
Naa may tuyo nimo.
Asa man?
P- pwede ibutang sa. Oh, na naa may tuyo nimo ba? Naa may pangutana.
Asa man?
Ibutang sa kay bugat kayo. Hmm.
<laughs>
Unsa na siya para sugnod na?
Oh, sugnod.
Oo. So di man ka nanguha og kuan. Di man ka nanguha kahoy.
Ay, kuan sa kamilay ni akong gi kuan gihatag sa kuha.
Ah, dili masuko ang tagiya ni.
Ano?
Di- Dili ka kasukan sa tagiya.
Gihatag sa kuha.
Oo.
Ano nga siya?
Kinsa day pangalan mo tay?
Adelaide.
Adelaido.
Hmm.
Oh, taas kay lagi imong pinuti no.
<laughs>
Taas kayo, taas kay imong pinuti ba? Pakita ko sa pinuti nimo be. Ha? <laughs> Oo. So na, naay pamilya.
Na.
Oh, naa po'y mga anak.
Oh.
Oo, asa yung mga anak nimo ron?
Na man siya.
Ha?
Na.
Mudaplin sa gamay. Na?
Hmm.
Nara diha? Oo. Asa inyong balay dapit?
Naman siya. Yun ha. Yun ha.
Unsa po'y trabaho nimo tay?
Na na uma dagat.
Sa uma, dayon sa dagat.
Hmm.
Oo. Yan.
Pobre man ta.
Oo. Yan, kumusta ang imong misis?
Ang kuan man man po asawa.
Wala na kay asawa?
Hmm. Na ilubog atong murag ikaupat ron Sabado.
Ah, bag-o ra namatay imong asawa?
Hmm.
Oo. Pila na edad po nimo tay?
Sesenta y nueve.
sesenta y nueve. So inani ra manguha ra ka pirmi kahoy para pang kuan.
Hmm. Sugnod ang uban amo pod uh, maka aron kapalit bugas.
Ha?
Hmm.
Eh, ang iba ay ang uban isugnod, ang uban ibaligya pod para palit bugas.
Hmm. Palit bugas. Pobre man ta.
Hmm. Naa moy bugas ninyo karon?
Ah, ambot ano kapalit ba akong anak pod.
Oo. Naa kay anak pod sa inyo ha?
Hmm.
Oo.
Ah.
Ya, tagaan ti kag kuan pang para pangbugas.
Ambot kani ah. Ambot mo.
Ha? Oo.
Yan.
Mani mo maluoy ka.
Na twenty pesos kay igo ni palit bugas twenty pesos.
Ah, igo rin hapon ka.
Ha?
Depende.
Ha?
Ah, nanay palit bugas. Daghang salamat.
Ha?
Daghang salamat.
Oo, ipalit ng bugas ha.
Palit ng bugas ni.
I- Isiguro na palit og bugas.
Hmm.
Oo. Oh.
Di man buhikan di.
Ah, nag nagsuroy-suroy ra me.
Ah, susunod mo.
Oo. So nanay para palit bugas.
Ah, dili pa para sugnod.
Kanay para sugnod lang na. Ya pagsudan.
Ah, sudan bilag pa sudan.
Ah, tunga ka na to para palit sudan.
Ah, ah.
Hmm.
Daghan na kaayo.
Oo. <laughs> Oh, sudan.
Hotel. Sus, eh.
Oh, sudan. Ha?
Oh, sige. Daghang salamat ha.
Oo, walay sapayan.
<laughs>
<laughs> So, lipay.
Ah, lipay lipay oy kay aron kapalit bugas.
Oh, nag nagpas-an kag kahoy ron, nakakwarta lagi ka.
Ah, wala ni.
Nakaluyan sa Ginoo.
Magaling Ginoo.
Oo. <laughs> Si Tatay Adelaido.
Sige, sige. Oh, Adelaido, Kulimat.
Oh, pero suya kay ko sa imong pinuti ba? Pakita be, pinuti, pinuti ni be. Grabe taasa ning pinuti.
Puti eh, puti ni. Puti eh.
Ah, ah takilid kuno gamay, are takilid gamay. Ibutang sa kahoy.
Ah, ako guni gipatuyog
Hmm. Grabe taasa pinuti sa tatay. Pa pakita to tay, pinuti nimo tay.
Oh, ituyo ko ni papanday gyud.
Oh.
Ang ako lukat ani taon.
Oh.
Nagtigom-tigom kwarta.
Oh.
Kinintos.
Oh. So, oy oy oy.
Oo.
Grabe taasa.
Kini, stainless mo ni.
Oh. Si ibalik, ibalik kay matay taasa eh.
<laughs> Eh.
Grabe taasa pinuti. Eh, biliba na ko pinuti nimo tay. Oh. Sige tay ha. Ah.
Ah, sige. Daghang salamat rin yung inyong gihatag sa kuha.
Oo. So makabugas na.
Makabugas na.
Pangsudan ba gyud?
So, dami pa gyud.
Oo.
Sige.
Ayaw na ipalit pulapo ha.
Ah, di mo ko di, di mo ko minom.
Ha? Ha? Ah, dili ka minom.
Di ko minom.
Oh, mas maayo, no?
Di, di ko minom.
Eh, budget-budget lang para bugas niya, sudan, no?
Ba't bugas. Mao sudan.
Oo.
Isda, palit isda.
Oh, isda. Oh. So okay ra, kaya ra na na imong mong kuan kahoy.
Na. Oh. Ah, sige, kain ako.
Ay, dugi na bro.
Sige, ay, ay lang, ay lang.
Ha?
Ay lang, ay lang. Ay lang.
Yan sige.
Sakto ni, sakto madana ko.
Bugat, bugat kayo no.
Oh.
Hmm.
Sige. Ah, daghang salamat ha.
Pero kaya ra. Oh, walay sa pa yan.
Gudahon ba karon tay kana kay makadawat, naa kay madawat.
Ah, nalipay. Wa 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 ko makatag-an naday moabot sa kuha.
Hmm. <laughs> Oh, sige na.
Ah, sige.
Hmm.
Dong, asa man ka dong, nagdama ka kaldero. Asa ka muli? Taga ni babaw? Ah, asa man dapat inyong kuan day? Balay.
Ang babawan.
Di hindi ka gikan.
Adto, adto tagnungan.
Ha?
Nguha og tangkong.
Unsa na imong suod sa imong kaldero?
Munggos.
Munggos?
Nan gata mi munggos.
Ha?
Na. Among kaon adto na.
Ah, sudan ninyo?
Hmm.
Kinsa kauban nimo?
Ang mama og si papa og si lola.
Asa man sila karon?
Adto balay.
Tuwa na sila naulahi day ka?
Mm.
Mao ba?
Mm.
Oh.
Hi- hinay man kulakaw.
Oh, hinay ka lakaw. Nag-eskwela ka?
Mm.
Hmm.
Didto.
Unsa na kang grado ha?
Didto.
Grade two?
Mm.
So gikan mo sa inyuhang uma?
Di, kuan. Adto tagdungan. Manguha og tangkong.
Ah, nang, sa tangkungan mo gikan, nanguha mo tangkong.
Matangkungan.
Mm.
Nya daghan na mo tangkong kinuha.
Mm, among obligya to.
Ay, baligya sa ninyo. Nya asa na maron yung tangkong?
Nadto balay.
Oh, padaplin sa are. Daplin sa. Di are pikas oh. Are pikas. Mm.
Hmm, luya mo ta.
So ang ang tangkong ninyo ang kinuha, tuwa na sa inyong balay.
Mm.
Nya layo inyong balay tapos babaw kayo.
Mm.
Nya ibaligya sa ninyo yung tangkong.
Mm. Aka, ako muligya.
Baligya ninyo.
Mm. Ako ra obligya.
Siya mo
Ikaw mabaligya.
Mm.
Ah, mao ba?
Tagpila ka yung biga.
Tagpila po ibaligya sa imong tangkong?
Tagjis putos.
No sa ato ninyo ibaligya ugma.
Mm.
Yan po guys sa si kuan. Kasi pangalan nimo?
Biljan.
Ha?
Biljan.
Billy Jan?
Mm.
Oo. Luya, dalag kaldero niya na sulod munggos sudan. Unsa sulod na imong bag?
Wa mga plato.
Hmm. Mga plato?
O kuan.
Kung kuan day kanang Billy Jan, kung mangadto mo sa tangkungan, magdala mo mga plato, adto mo mangaon.
Mm. Ga, ha, hapon. Hapon na kayo. Uli nami.
Oo.
Mm.
Tagaan tiga kwarta para pangbalo nimo sa school. Ha?
Mm.
Pang imong pangbalon-balon ha? Pwede na pod nimo ihatag sa imong mama ha?
Mm.
Kini kaila ka ne?
Mm.
Pila man eh?
five hundred.
Ah, ya, right kay daw imo na ne.
Mm.
Ha?
Salamat.
Oh, kung kung mangutana ang imong mama kinsa ka diin ka kwarta, ina kang Rene Ose.
Ha?
Mm. Mm.
Ina Rene Osig ang vlogger.
Mm.
Ha? Parang dili ma dili matingala yung mama.
Mm.
Nagitagaan ko sa vlogger og kwarta para kuno ni pang kuan.
Mm.
Pang akong pang school, ha?
Mm. Mm.
Uh, bili diyan ha.
Mm.
Oh, sige na, nakto asa makaagi dapit.
Adto ay.
Hmm, sige. Kasi mawala imong kwarta ha. Oh, lisod. Oh.
Uyab pa.
Dali arang nagkakat-kat oy. Sige, bye-bye.
Yan po, maraming salamat sa ating anonymous donor from Benguet. Salamat po.